Pasado alas 8 ng umaga nang makarinig ng malakas na tila pagsabog si Chelsea sa labas ng kanilang bahay sa Barangay Dontogan, Baguio City. Sa lakas nito, napakaripas ng takbo ang kanyang hipag papasok sa bahay. Nang siyasatin, dito na tumambad sa kanila ang natumbang poste ng kuryente na dumag-an sa isang delivery truck.
Pero yung hipag ko po yung nakakita na nakita niya na may sumabog po na poste. Tapos tumakbo po siya kasi akala niya pa ganun yung posteng pababa. Tapos yun, nung sinilip po namin eh dito po.
Wasak at nayupi ang unahang bahagi ng truck. Sakay nito ang driver at dalawang pahinante.
Nung paakyat po ako, papunta dun, eh, nakita na namin yung poste na dahan-dahan ng kwan. Eh ako, hindi ko na nahabol na nagpreno. Talagang sumalpok na po sa amin yung itong poste.
Kwento ng driver, matapos silang mabagsakan ng poste, ay sinundan naman ito ng malakas na pagsabog. Na-trap din naman ito sa truck.
Unang naisip ko dun, yung kuryente, baka makuryente kami sa loob kasi malakas yung putok. Eh nung biglang wala na, chinek ko yung sasakyan kong namatay, nakaapak pa rin ako sa preno. Sumigaw na ako na magkalso, buti may lumabas na lalaki kanina, siyang nagkalso.
Walang galos ang isang pahinante at driver, pero ang isa nilang kasamahan agad na dinala sa ospital matapos makaramdam ng pananakit sa likuran. Tinatayang nasa 300,000 piso ang pinsalang natamo ng truck. Dahil sa insidente, nagkaroon ng malawakang brownout sa apektadong linya sa Baguio City, kabilang na riyan ang Santo Tomas Proper, Dontogan, Green Valley, GBCC, Santo Tomas School Area sa Baguio City. Apektado rin ang linya ng Tuba Benguet, kabilang na riyan ang Mount Cabuyao, Santo Tomas Relay Station, Digsigwayan, Bangkua, Pula at Badiwan. Patuloy pang inaalam ng Beneco sa kung paanong nabuwal ang poste.
Makikita naman ninyo na maraming attachments doon sa linya ay doon sa poste natin. And but still hindi pa natin na-rule out o na-determine kung ano talaga yung cause ng collapse ng poste.
Nagdulot din ito ng pagbigat ng daloy ng trapiko.
Pinababa ko na lang siya, naglakad na lang siya at doon na lang sasakay sa junction para hindi siya malate sa trabaho.
Sa ngayon, puspusan na ang ginagawang pagsasaayos sa nabuwal na poste habang tiniyak naman ng Beneco ang mabusising investigasyon sa naturang insidente. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.